Nagpaabot ng pasasalamat si Criminal Investigation and Detection Group uh, Director uh, uh, Police Major General Nicolas Torre the third sa mga nagbigay ng pagbati at suporta sa kanya bilang bago ng uh, hepe ng Philippine National Police. Sa kanyang uh, social media post, eh, nagpasalamat ito sa mga naniniwala na kaya niyang uh, pamunuan ang uh, pambansang pulisya at maging sa mga sumuporta sa kanya para sa kanyang bagong tatahakin bilang uh, bagong hepe. Samantala, matatandaan naman na si Torre ang isa sa mga nakaresolba sa mga kasong may kaugnayan kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy at ang naging daan rin para maaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang tinitignang dahilan ng ilang mga ahensya kung bakit ito naluklok bilang bagong leader ng Philippine National Police dahil sa naging matagumpay na pagresolba nito sa mga naturang kaso. Inaasahan naman sa Hunyo dos, isasagawa ang seremonya para formal na mamu- o manunungkulan itong bilang bagong hepe ng pambansang pulisya, itong si Torre, habang sa Hunyo siyete naman e ang huling araw ng termino ni kasalukuyang Philippine National Police uh, General Rommel Francisco Marbil.